Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na wala kayong kibuan o wala kayong kontak sa isa't isa dahil meron kayong pinag-awayan o pinagtatalunang dalawa. At hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nagkaayos na dalawa. At gustong-gusto mo na siyang makausap pero napakatigas ng kalooban niya. Dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin siya kumukontak o tumatawag sa'yo. Gusto mo ba na siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong magawa ang ritual na ito? Pwes gawin mo ito. Ito'y napaka-epektibo at napakatinding ritual. Basta buo lamang ang tiwala mo at one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon, lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At kung alam mo rin ang kanyang kapanganakan ay mas mainam na isulat mo rin ito ng isang beses sa ibaba ng kanyang pangalan. At kung hindi mo naman alam ang kapanganakan niya ay okay lang, wala pong problema. At pagkatapos mo nang masulat ito, tupiin mo itong papel at ilagay ito o isilid ito sa garapon na may kalahating tubig. At pagkatapos lagyan mo lamang ito ng kalahating kutsarang asin. At nang malagay mo na ito, kumuha ka lamang ng sibuyas at hiwain mo ito ng tatlong hiwa at ilagay o isilid mo rin ito sa garapon. At nang malagay mo na lahat, hawakan mo itong garapon, ilapit ito sa baba mo at banggitin mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Ikaw ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa akin. Banggitin mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos, pwede mo nang takpan itong ritual kung may pantakip po kayo. At kung wala naman kayong pantakip ay okay lang. At itago ito hanggang pitong araw. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo. Basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pagkatapos ng pitong araw ay pwede mo nang itapon itong ritual. At kung gusto mo, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.